Pasok ka na naman. P E nila ngayon.
Ay, mama lagi ay bibidyo.
<laughs> P E nila ngayon.
Kahapon na yung video.
Kahapon pa daw ako video ng video. <laughs> Susubsob pa ako.
Susubsob ka pa. Di kasi na dandan.
Pasok-pasok na si Inday. Na makulit.
Tuloy. Ayan, ang butanghan.
Pasok-pasok na ulit. Lakad-lakad lang.
Anemia ay basag na naman sa ay wala na ay sa phone.
Tricycle sa dalawang paradahan. Ay, nako. Pati ikaw.
Uy, tapos kiss kita.
Ah, hanggang gate ka. Ay, hatid lang kita hanggang gate.
Ako.
Wala talaga tricycle. Lakad talaga kami. Tanghali na. Ang mga tricycle sa paradahan. Nakakapagod. Hinihingal na ako. Malayo pa. Ay, pahingal. Na-exercise ako nang wala sa oras.
Siyempre, paya-paya ka.
Sana. Sana pala nagbike na lang tayo.
Oo nga. Ang bobo mo.
<laughs> Hindi. Pagod maglakad. Ang sakit sa paypay ng bag, ang bigat. Ay, si Kuya, oh. Ah. Oh, sarap ng hangin, ng lamig. Artista ba? Ay, salamat. Ah, pagod ng bag. Ay, salamat. Okay, dito na kami sa school. Ang bata-bata pa.